Musaka na pud ta sa atong inang kong hasyenda, no, kay naay plano akong tatay. So atong atuon ang atong plano sa akong tatay. Og while ga sakay ko diri nagsige kog ampo kay mas maayo pang ako mag-drive kaysa magsakay, no. Ambot nga nung kulbaan man jud ko kanunay. Pasensya na lang po ni akong background, no, kay arang sa baa kay daghang manok, daghang tao nga nagpa-music, og daghang motor nga molabay. Kay kilid ra mo gud mig karsada, guys. Pagabot namo diri sa among inang kong hasyenda, ni tan-aw nami diri sa baboy kay mao ni plano sa akong tatay, ihawon ang usa usa nila ani, ambot asa ani nila ang dili swerte karong adlaw.
Wala mo yung Hi.
Hi.
Award. Uli po ko pag uli.
Excited po na ako, kuya, kay nag-init na siya tubig para sa baboy. O kami si mama diri nagbukad mi og Singapore kay naay nga ni sa among inang kong hasyenda nangayo og Singapore. Yes, you heard it right, guys. Panghatag na ni among Singapore kay maabtan og katiguang unja. Sayang.
Ingon dako gagmay pa gamay pa man di ay. Ag brown man lagi. Oh, ag brown man gyud.
So dili swerte ang brown nga badji, guys, kay siya napili sa akong tatay nga ihawon karon. Dili pa man unta na hamtong sa para sa ihaw-ihaw, guys, pero ang tatay kay gusto man lagi mag-ihaw, nahala sige pag-ihaw mo. Hingihaw ang tatay pero wa siya ning apil darig ihaw kay maluoy ko na siya kay siya nagbuhi sa baboy og pila ka buwan. Naa pa plano ang tatay ani, guys. Ang katunga ibaligya, ang katunga sa amo ra kuno. So ang daghanan na pud tag karne ani, no. Agatong high blood motukar na pod. Kay naman tay bahin diri mag-feeling chef na pud ta, no. Maghunahuna na pud ta, magplano na pud tag unsa atong panglutuon. Madyo ra bagkatigo. <laughs> Hala sige, mao ra to, diri ra ta ko to. Bye.